Mapagpalang araw po mga Kalingap, muli nating pag-usapan ang trending na magkakapatid na binyansagang zombies ng kanilang mga kapitbahay sa kabundukan dahil sa mga takot umano ang mga ito sa tao at hindi nakikipag-usap kahit na kanino. Muli ngang binisita nila Kuya Rab ang tatlong magkakapatid upang bigyang ng pagkain na kailanman ay di pa pala natitikman, may dala rin silang mga gamit sa bahay at higit pa doon ay may biyayang naghihintay sa kanila. Sa pagdating nga ng nanay ng magkakapatid ay nakausap ito ni Kuya Rab para kamustahin at tanungin kung meron ba silang sariling lupa na pwedeng patayuan ng bahay nila, dahil sa kagustuhan nila Kuya Rab na mapabahayan ang magkakapatid ay pinapahanapan na lang nila ito ng lupa kung saan nila gustong patayuan. Binigyan din ni Kuya Rab ng malaking halaga ang nanay ng magkakapatid, ngunit tinapat kaagad ito ni Kuya Rab na ayaw nila ng may bisyo ang kanilang tinutulungan at kung malaman nilang ginagamit ang pera sa maling paraan ay kaagad na ititigil nito ang pagtulong sa kanila. Ikinagulat din ni Kuya Rab na umaalis pala si nanay at naiiwan lang ang tatlong magkakapatid dahil ito pala ang ginagawa ni nanay.
Yun po ang ano. No, Nay, ah, mga kalingap, kung may suggestions po kayo na pwede natin gawin sa mission natin ito dito sa magkakapatid, um, message, comment nyo lang po dyan below. Ano po? At gusto rin natin mas mapaayos po yung kanilang ano, yung buhay. Gusto ko po kayo na mapabahayan po. Okay po ba sa inyo? Mapabahayan ko po kayo.
Okay.
Mapagawan po kayo ng may sarili po kayong bahay.
Thank you sa inyong lahat.
Pero hindi na po dito. May lupa po, lupa niyo po ba ito? Hindi.
Hindi, nakikita lang kami.
Wala po kayong sariling lupa.
Wala.
Mm. So, ayun mga kalingap. Uh, tulungan namin kayo na sa bahay niyo po.
Thank you po sa inyo.
Masaya ka na eh.
Pagtulong sa inyo sa amin. Masaya naman po.
So, bibigay po ako sa inyong pera na yan. Kasi bag ko kuya, kuya, yung bag ko. Ganyan, anong ginawa nila maghapon? Ganito lang, Nay.
Minsan na nagamas-gamas dyan sa may likod bahay.
Ah, sa bundok. Gamas, mga gawaing bundok.
Hmm. Nagtutulong sila sa amin.
Alam niyo ba na pupunta kami? Hindi.
Hindi.
<laughs>
Buti nga hindi kami umalis.
Ah, bakit umaalis kayo?
Pupunta kami sa bundok.
Ah, nabundok pa lang talaga kayo. Kayong lahat.
Hindi, kami lang tatlo. Iwan sila dito.
Sino kasama niyo? Sino ang kasama pag nabundok?
Ito, sa asawa ko.
Ito, ito, itong bata. Hmm. Buti, ano naman, di naman sila natatakot.
Mm.
Oh, cellphone. May sino may cellphone sa kanila? Wala.
Wala.
Ayan. Ah, nagpapabigay po ah, mula kay uh, Jomcar Fans po sila from Malaysia. Ayan, yun lang po sabi from Jomcar Fans Malaysia. Nabigay po, nagpapabigay po sila ng uh, two thousand po mga kalingap para dito sa Kambal. Ay, Kambal. <laughs> Dito sa <laughs> nasanay na ako, puro Kambal ay dito sa magkakapatid. Ayan.
So ito po, Nay. Oh, two thousand po.
Thank you po.
Anong ginagawa niyo po, Nay, sa mga perang binibigay ko po? Ipunin niyo po yung iba. Ano?
Iniipon ko po.
Hmm.
Gawa po nga na sabi ng mga bata sa akin, pag naipon ko daw, pag nagkapatay yung bahay, gagawin daw namin negosyo.
Wow. Ayos din.
Sabi ko, oo, gagawin natin para naman sabi ko, hindi natin magastos lahat yun.
Saka ano rin, hayaan niyo po, natutulungan naman po namin kayong maka, ano kayo ng bahay niyo. Pero, tawag dyan, um, dapat may lupa din. Ano? Sabihan niyo po kami kung may lupa po kayo mahanap dito.
Ano po.
Saan niyo po ba gusto tumira? Dito na lang din, malapit. O malapit sa sentro.
Sabi ng mga bata, malapit pa sa ano yun, dyan sa may ano, kalsada.
Ah, sa labasan, kalsada. So ito, Nay, mula naman po ito sa akin. five thousand pesos po mula kay Kuya Rab ng Team Kalingap. Nay po, sa inyo po yan.
Hindi po. Hindi po, Kuya Rab.
Ingatan niyo po yan, Nay, ah.
Hindi po.
Tago niyo pong mabuti, huwag po kayo magastos, huwag bigla ng mga pambisyo. Wala nang pambisyo, wala.
Wala pa akong bisyo.
Huwag, huwag niyo pong anuhin. Kasi pag once na malaman po namin na may mga ginagastusan kayo na hindi importante, diyan po natitigil yung pagtulong.
No.
Ibig sabihin, hindi na po kayo karapat dapat tulungan kapag ganun. Kapag ginagamit niyo sa mga bisyo, alak, ganyan.
Wala po naman kayong bisyo.
Kasi tinutulungan namin kayo kasi deserve niyo pong tulungan. Kaya sana po pahalagahan niyo po at ingatan din po. Kumbaga wag niyo po kaming uh, uh, idismaya. Ano po, Nay? Yung tiwala, wag masira. Kasi ang gusto po namin talaga matulungan po mga bata makapag-aral. Sana ngayong taon makapag-aral na sila. Yun yung goal natin. Ano, Nay? Kaya po ba kayo sa goal natin na yun na makapag-aral sila ngayong taon?
Kaya po ako.
Hmm. Tutulungan namin sila makapag-aral, di ba? Di na po kayo, di na po kayo mag-iisip. Uh, kami nang sasagot ng gamit nila, allowance. Yun po. So yun, mukhang ano mga kalingap at hindi pa rin nagsasalita, no? Sa, sana sa, sa sunod po ay hindi na po makakausap naman namin sila. Ano, Nay?
Opo.
Pero ano po, sabihan niyo po sila ng maayos. Huwag niyo po silang ano, pilitin o takutin. So, paano ba yun, Nay? Ah, punta na muna kami, Nay. Ano, Nay? Ano gusto niyo pong sabihin sa mga, sa amin po, sa Team Kalingap?
Salamat po sa inyong lahat, lalo lalo sa nagtulong sa amin. Sa, lalo-lalo na po yung nasa taas. Thank you po talaga sa inyong lahat. Yun lang po. Hmm, sasabihin daw, ano, Chris, ang sasabihin nindo.
<laughs>
Hoy, magpasalamat ka mo.
O, yun.
Salamat, Kuya Rab. Ayan. Militay. Hoy, Melissa, Bea. Hindi talaga naman
Talagang hindi sila nagsasalita na.
Hindi sila nagsasalita. Hmm, takot sila sa tao. Si Chris, medyo okay-okay na si Chris, no?
Opo. Yung dalawang tahimik.
Kausapin niyo po sila na
O, kausapin ng masinsinan, no?
masinsinan.
Tapos, pasyal mo sa labas.
Oo, para siguro hindi sila nakakakita ng maraming tao.
Ang sabi daw na, itong mga damit niyo po, binigay lang din po pala.
Ayun po. Opo.
Hmm, kaya pala ang daming damit.
Binigay po yung kahapon.
Ay, may nagbigay sa inyo.
Opo.
Sige na, at punta na muna po kami na ya.
Okay po.
At yun, pakainin niyo po sila. Ayan, oh, sarap yan, habang mainit pa. Ano po, Nay?
Opo.
So, yun po mga kalingap. Thank you so much po uh, for watching. And kung may nais po kayong pabigay sa kanila, paabot, tulong, gamit, yan, ay malaking tulong po para sa kanila. Sabi mo na, magbabay na sila.
Di ano, Melissa. Di na kumababay. Melissa. Ma babay ka mo kay Kuya Rab. Na. Melissa itong isa.
Si Melissa, si Bea, si Chris. Ba't Chris ang pangalan niya, panlalaki?
Melissa. Yung ama may gawa.
<laughs> Ay, sa bagay, may pambabae nga palang Chris, Chris Aquino, ano? Ayan po.
Huwag po kayong mahiya sa amin.
Melissa.
Sa sunod, maano rin yan. Matututo rin yan. Ang ganda pati ni Melissa, o ano? Lahat naman sila magaganda, oh. Mm-mm. So, ayun mga kalingap, uh, kuya, salamat sa pagsama, kuya. Mukhang di pa rin kami kinakausap, kuya.
<laughs> Ganyan naman talaga yan eh.
Eh, oo nga eh.
Medyo, pero masasanay din yan.
Masanay. Yun nga po yung goal namin.
Pagdating ng,
Masanay po sila, ano, na makapag-usap, makipag-usap sa amin. Ano po, kuya?
ay, oo.
Ayan, mga, saka, ang gusto ko talaga matulong sila sa makapag-aral.
Eh, sabi naman nila sa akin, gusto daw niyan magpasok sa A L S. Eh, oo sana.
Mas maganda kung sa school talaga. School talaga kasi mas mar-, mas ano yun, mas maraming estudyante.
Oo. Oo.